Hoy lahat! Maligayang pagbabalik sa aming channel. Ngayon, mayroon tayong kwento na nagpapakita kung gaano ka-unpredictable ang buhay. Kasama rito ang pinakamamahal na aktor na si Michael de Mesa at ang isang malagim na karanasan na kanyang pinagdaanan kamakailan. Sumisid na tayo. Natagpuan ng aktor na si Michael de Mesa ang kanyang sarili sa isang mahirap na lugar sa kanyang pag-uwi mula sa isang session ng taping. Dahil sa matinding pagbaha sa Cainta, Rizal, hindi madaanan ang ilang lugar na naging isang hindi inaasahang pagsubok. Sinabi ni de Mesa sa ABC News na natapos ang taping niya bandang 2 oras 30 minuto PM sa Miyerkules. Ngunit sa halip na umuwi, na-stranded siya sa loob ng 22 oras. Noong Huwebes ng umaga, ipinost ni Michael ang snapshot na ito ng tigil na trapiko sa kanyang Instagram account at nilagyan ito ng caption na, "Stranded for 17 hours now coming from taping yesterday. Naiiyak na ako. Hindi makalusot ang tow truck at nagsisimula na ang pag-aalala ko. I just wanna go home." He was clearly affected by the experience, telling ABS-CBN News, "Affected talaga ako sa nangyari sa akin." As of siyam am Thursday, nasa kalsada pa rin siya. Sa isang bagong update, ibinahagi ni Michael ang kaginhawaan na naramdaman niya nang sa wakas ay hilahin sila pagkatapos ng higit sa 22 oras. Ipinahayag niya ang kanyang pasasalamat na nagsasabing, sa wakas ay nataw pagkatapos ng higit sa 22 oras na pagka-stuck. Maraming salamat, NJP Towing. Isang taos-pusong pasasalamat sa lahat ng umabot, nagpadala ng tulong, at nagbahagi ng kanilang taos-pusong mensahe. Nakakataba ng puso na makita ang suportang natanggap niya mula sa komunidad. Idinagdag din ni Michael, lubos kong pinahalagahan ang iyong kabaitan at suporta. Ang aking mga iniisip at panalangin ay kasama ng mga nasa mas mahihirap na sitwasyon. Manatiling ligtas, lahat. Ang insidenteng ito ay nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng komunidad at suporta sa panahon ng hamon. Maglaan tayo ng ilang sandali para pahalagahan ang araw-araw ng mga bayani na tumulong. Salamat sa pagtutok. Kung nasiyahan ka sa video na ito, huwag kalimutang mag-like, magbahagi at mag-subscribe. Manatiling ligtas doon at magkita-kita tayo sa susunod.